Hi guys! Welcome to my vlog again! Ayan, for today's video guys, hulaan nyo kung nasan kami. Of course, hindi nyo mahuhulaan dahil nandito kami sa Dubai. <laughs> Hi! Nandito kami sa isang lugar na sa buong buhay ko, dalawang beses ko pa lang siyang napuntahan. And nakapag-vlog na rin ako dito before. Yung nakwento kong first time ko makapunta dito, first time ko makapag ikot-ikot dito sa lugar na to. And the second time, today, tonight, alas 1, 1:40 AM na exactly dito sa Dubai at this time. And kasama ko to mga kaibigan ko na trip talaga nila mag-ikot-ikot dito sa lugar na to. So, wala akong choice kundi samahan na lang sila. Kasi,
Ala, Edward.
What friends are for, di ba? Yun ang mga sinasabi na samahan mo ang mga kaibigan mo kung ano yung trip nila. So, exercise na rin kasi etong isa is ginalgal talaga namin siya. Ginalgal talaga namin siya. Instead na mag-gym siya, sinama na lang namin siya para sa ano, sa eto, ikot-ikot namin. So, sabi niya bukas na siya mag-gym and ayun. Kaya ito yung ganap namin, nag-ikot-ikot na lang kami. Ayan. Wow! Oh my God! May ano dito, may free wifi dito. Open yung wifi. Ayan, nakaka-receive ako ng message. Oh. Ayan. So, ayun nga, naglalakad-lakad kami. Ayan si LG nagme-message, oh. Sabi niya, "Haha, dead ma ang mga bayot." <laughs> Hindi niya alam nag-ikot-ikot tayo.
Tingnan natin kung anong wifi yung meron ka.
So, ayan guys. So, nandito kami sa area na hindi namin alam kung saan to banda. Basta, mostly dito na mga, dito nakatira is mga ibang lahi na. And I don't see here na may mga Pilipino dito. So, yan, nakaupo yung mga kasama ko. Ang ingay. Yan. Mga kalahi po namin sila, actually. So, ayan, napaupo muna kami dito dahil nakikisagap ng wifi ang aking mga friend kasi nakasagap ako ng wifi. Nakadaan lang naman ako, so open siguro yung wifi nila dito kaya napahinto kami bigla. So mamaya ulit guys, update namin kayo kasi check muna namin yung mga message na natanggap namin. Okay.
Ayan guys, medyo malayo-layo na yung talagang naikot namin and I'm sure pag uwi na pag uwi namin ito is talagang pagod na pagod kami. So ito yung isa sa mga pinaka-highlights ng mga building na napuntahan namin dito. Ayan. Actually, pinakamaganda tong building na to, oh. Ayan. Tingnan niyo guys, oh. See, ang ganda ng ano. Ayan, so yung mga kasama ko nandito ay naglalakad. Ayan silang dalawa. Sila talaga yung galang-gala na gusto talagang maglakad na maglakad. Kasi nga, malapit na yung Valentine's ay naghahanap sila ng magiging partner nila sa Valentine's. So, ayan. Sabi nila is damay-damay daw yung paglalakad. And exercise na rin, ganyan. O, ayan. Tatawid muna kami, guys. Ayan. Nandito na kami sa isang metro station. Ayan. Baniyas Square Station. So, ayan, mapapansin nyo guys, ang ganda ng lugar dito. Para kaming nasa Manila, medyo sa Makati, ganyan. Makati na Makate. Ayan. Ganyan po talaga sila guys. Ayan, so ayan, wala talaga kami exact location na pupuntahan. Wala, talagang ikot-ikot lang. Alam niyo mga parang Pinas lang ng mga baklang gala. Ganun. Ikot-ikot lang talaga. Alam niyo naghahanap ng ano, ng mga gustong mapartner.
Sarap maupo.
Ayan, so nakaramdam ng pagod tong pinaka-beautiful namin.
Ay, sarap ng ano dito.
Ah guys, uuwi nga pala to ng Pilipinas. Abangan niyo. Hold upin niyo. Charis. Oh my God, ang ganda ng building, day. Parang palasyo. Pakita ko sa inyo guys, ang ganda ng building, parang palasyo siya.
Diba?
Ayan. Walang ginawa rin isa to, puro picture. Ayan guys, pakita ko sa inyo ang building, napakaganda. 'Di ba? Ang ganda ng building nila. 'Di ba? Ang ganda ng building. Ito rin oh, shpak. Ayan. Ang ganda ng building nila guys. Ayan, at may tambayan din sila dito, yung parang park. Ayan.
Ang ganda ng lugar dito, guys. Second time ko makapunta dito, pero dito sa lugar na to, dito sa area na to, first time ko makapunta. So ayan, ikot-ikot na ulit kami. Yung ikot namin ngayon, on the way na kami pabalik sa kung saan kami galing. Ayan. Walang signal lights dito. Laki-laki ng ano, laki-laki ng pedestrian. Walang signal lights. Ayan. Ayan guys, actually pauwi na kami. Pabalik na kami sa lugar kung saan kami nanggaling. Kung saan kami nag-start talaga. And yan yung mga kasama ko, pumasok muna sa loob. Nagtingin-tingin na naman ang mga damit na susuotin nila if ever na makauwi na sila ng Pinas. So ayan, hintayin ko muna sila dito kasi gawa tayo ng video. Diyos ko. Ayan, pero magaganda yung mga ano ha, magaganda yung mga product nila dito. Kaso lang kasi may sound sa loob. So, layo-layo tayo ng konti. Ayan yung ano, Brand House. Brand House ang pangalan ng ano nila, ng shop nila. So, ayan, dito lang tayo sa labas guys kasi may sounds doon. Baka ma-copyright pa tayo doon sa loob. Ayan. So, ipakita ko sa inyo yung ano, yung shop. Ayan, nandyan sila sa loob guys. Ang ganda ng damit oh, na nasa taas. Ayun. Tapos yung katabi is salon. Salon restaurant, ganyan. Yan, cafeteria din. Ayan, Photoshop. Ayan. So may magandang damit guys, so nasa taas, ayun. Maganda yung damit na yun. Ayun, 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 maganda. Tsaka ito oh. Ganda ng damit na yan. Layo-layo lang tayo guys. Mura lang naman sana oh. Kaso lang kasi may pa-sounds. Ayan, pwede naman tayo pumasok. Patayin muna natin yung video tapos pasok tayo sa loob para makita natin yung mga in the future na pwede nating mabili if ever na makabalik at makadaan kami dito. So, tara siguro guys, pasok siguro muna tayo para makita natin yung mga damit na pwede nating makita. Ayan guys, nakalabas na kami. Hindi nga ako nakapag-video doon kasi nga may sounds. And baka ma-copyright tayo. Ayan, naglalakad kami dito sa medyo madilim-dilim na lugar.
So, okay lang, laban lang kasi tatlo naman kami.
Pila kami ni RM dito.
Ayan. And actually, hindi ko pa alam kung saan talaga kami papunta ngayon, kung uwi na ba kami or tatambay pa 'tong mga aklang ites.
Ate mo naman. Sa akin yung tambay, anong tambay ito? Hindi siguro.
But yun na nga, hindi ko nga alam. So, ayan, nung sinabi kong anong tambay-tambay pa daw.
Ngayon na wala nagawin dito.
Oo. Surrender na sila mismo.
Ba't ba ako dito?
Ay, dito malapit nakatira sila ano, di ba?
Search natin.
Sila JB dati.
Dito.
Ayan, oh. Oh. Diyos ko, yung mga lugar na to, guys, naiikot-ikot na lang talaga namin. Kaya, ayun, wala nang problema. At least alam niyo kahit papaano, nakakapag-exercise ng lakad-lakad instead na jogging, walking lang kami. Because alam niyo guys, madali akong hingalin. Alam niyo kahit nakaupo lang ako, hinihingal ako. Nakahiga ako, hinihingal ako. Hindi ko talaga alam. Gusto ko magpa-check up, kaso lang natatakot ako. Oh my God. So, mas okay na ayoko magpa-check up guys. Ayoko malaman na may sakit ako or high blood na ako. Hindi ko alam. Basta ayoko muna for now kasi bata pa naman ako. Hindi pa naman ako ganun ka old. Pero laban pa din. Ayan, hindi ko na alam actually guys kung anong pangalan ng lugar na to. Pero sa pagkakaalam ko, nakakapunta na kami dito, nakakadaan na kami dito sa lugar na to. Yun nga lang, hindi ko exactly alam ang pangalan ng lugar na to dahil bihira lang naman kami makadaan dito dahil hindi naman ganun katao dito sa lugar na to. And tingnan niyo yung mga building-building, napakatahimik, oh. Para akala mo haunted house. Pero may mga nakatira dyan. Ayan, so dito nga pala tayo nag-ano dati din, no? Nag-Halloween. Dito kami nag-Halloween dito sa building na to na hotel. Ayan, naka-attend kami ng Halloween dito. Kung nakita niyo yung last November 1 or 2 na in-upload ko na nakipag-Halloween party kami na may contest na inatinan namin. Nakasama yung mga friend namin, na sumali yung mga friend pala namin actually. So ayan, lakad-lakad, nakasunod na, <laughs> nasa unahan po yung mga kasama ko guys. So, ayun.
Malapit na kami siguro sa ano, sa papunta to ng Philippine Market din, no? Ayun na, so papunta to ng Philippine Market, but I'm not totally sure. Pero siguro papunta to ng Philippine Market, madadaanan pa rin namin. So mamaya ulit guys, i-update ko kayo pag medyo malapit-lapit na kami or nandun na kami sa mismong final ano namin na tatambayan muna or at least mapagpahingan muna ng konti, mapagpahingahan muna ng konti. And then bago kami magdesisyon na umuwi na kami or uuwi na kami. So mamaya ulit guys. So ayan guys, dito muna kami, nakapagpahinga muna kami kahit mga sabi na lang namin na 2 minutes or 3 minutes or let's say 5 minutes. Dahil nandun sa tapat yung friend namin which is nasa ATM machine, ATM machine. Hindi namin alam kung magde-deposit ba siya or magwi-withdraw ba siya or nagpapanggap lang siya na meron siyang pera, charis. So ayun, nandun siya sa loob and habang kami naghihintay dito sa labas sa kanya, kahit papaano, hindi lang kami pumasok doon guys kasi nga wala namang ano doon, wala ring mauupuan doon, hindi rin kami makatambay doon dahil nga puro lang ang nagde-deposit or magwi-withdraw ang nasa loob. So minas mabuti naming umupo muna dito sa, hindi naman siya waiting area, kumbaga ano siya, tambayan lang talaga siya ng mga taong nandito. So ayun. Habang nandun siya sa loob, actually nandun siya sa loob, oh, ayan, ATM machine, ayan. Ayan, oh, doon nakikita niyo may mga tao yan dyan. So nandiyan siya sa loob. Hintayin muna namin siya dito. So ayun, nakaramdam na kami ng pagod and may mga pasok pa kami bukas. So etong kasama ko, malapit lang yung bahay nila rito and ako, magbabiyahe pa ako ng mga 5 minutes to 10 minutes lang naman. But yun lang, mas mauuna silang makarating sa kani-kanilang mga bahay while ako nagbabiyahe pa or maglalakad pa ako ng konti bago ako makasakay or sumakay ng taxi.
Kaya sumakay, oh.
So ayan na, nakalabas na yung friend namin. Halika na, Beb. Dali mo yung ano, Beb. Ayan na, nakalabas na siya. So ayun, at least nakapagpahinga kami kahit papaano ng mga 2 minutes. Let's say mga ganyan 2 minutes. So ayun, tumawid tayo ng maayos, Day.
Ay, wait! Bakla puro ka ano ha? Ikaw tumawid ka dyan.
Ayun.
Sugar, napagod na.
So ayun, yan, may inaayos dito na isang ano ba itong tawag sa mga ganyan? Yung isang, siguro may itatayong building dito or what. Basta, ayun. So, ano guys, mamaya ulit kasi ang dami ko ng bitbit. Nakapagbitbit ako ng dalawang, isang plastic bag, isang paper bag. So, mamaya ulit guys. So, ayan guys, magkakanya-kanya na kaming uwian. Ayan. Ay, nakakapagod, nakakahingal. Na-stress na ako. Parang gusto ko nang humiga. Ayun, so pagdating na sa bahay nito, hindi ko alam yung mararamdaman ko. Yung pagod at ano, yung pagod at saka hingal. Pero magpapahinga muna ako kasi hindi ako sanay matulog o humiga agad ng basta-basta nang hindi ako nakakapaghugas ng paa or katawan. So, ayun, pagdating ng bahay, exactly, papahinga muna kasi eto mga kasama ko, pag nahatid ko dito, maglalakad pa ako ng konti doon sa dulo, pinakadulo, bago ako makasakay ng taxi. So, mas mauna nga sila, sinabi ko na nga, mas mauuna sila kaysa sa akin dahil bukod sa maglalakad pa ako ng konti, dahil sa pinakadulo ako sasakay ng taxi at doon din ako sasakay ng taxi, so magbibiyahe pa ako. So meaning to say, nakauwi na sila sa kanilang bahay, ako pauwi pa lang. Ganon ang atake natin dahil gala tayo. Ayan. Plano ko namang hindi gumala sana if hindi makagala. Yan. Kasi alam niyo guys, minsan hindi talaga ako nakakagala dito. Pag ano, syempre, iniisip ko rin na gala ko ng gala tapos ano, namamasahe ako. So, tapos sila dito lang, halos magkakalapit lang sila ng lugar. Yung mga pinagpupuntahan namin is ano lang, nalalakad lang nila. And ako, kailangan ko talaga magbiyahe. Ayun, so no choice ako kundi mag ano siya, mag-travel, magbiyahe ng taxi papunta dito sa kanila. So ayan guys. Ay, hiningal ako. Ano ka pa ba, Edward? Tatambay ka pa?
Hindi na.
Ah, uwi ka na ba?
Tumawid tayo.
So, ganyan. Ano ka na? Uwi ka na, dire-diretso ka na doon. Ha? Magdidire-diretso ka na?
Bye-bye.
Sige na, bye-bye na. Plastic, charis. So, ayan guys, umuwi na yung isang kasama namin. Eh, ito rin kasama ko, isa pa uwi na rin. Ayan, takbuhan kami! Tumatawid kami sa ano, sa walang pedestrian. Laban lang. Malalaman namin to sa pag ano namin, charis. So hopefully wala naman. Ayan, ito na yung ano, isang tawid na lang. Nandiyan na yung building ng kasama ko, yung friend ko na to. Yung lagi ko tinatambayan na bahay. So ako maglalakad ako ng konti and magta-taxi na ako. So mamaya ulit guys. So ayan guys, nakauwi na ako. And nandito na ako sa tapat mismo ng building namin. Nilalakad ko na lang. Mga 1 to 2 minutes na sa building na ako mismo ng building namin. So, ayun. Ay, sa wakas nakauwi na rin tayo. Nakauwi na rin ako. And thanks God, safe yung pag-uwi ko. Safe din yung paglalakad-lakad namin. And ayun. Hinihingal ako kasi ang sakit din ng kamay ko dahil nga ang bitbit ko, yung sapatos ko at saka yung pantalon ko. Ayan, so and then guys, so that's it siguro da guys. Mag-end na po ako sa aking vlog and hindi rin ako makakapagsalita na pagdating rin sa bahay dahil nga tulog na yung mga tao, baka makadisturbo ako and ganon, yun na lang. So mag-end ako sa aking live guys, sa vlog. Ganyan, sorry, nabubulol na ako, hindi ko na alam sasabihin ko. And please, please, please guys, don't forget to like, comment, and share. And lalo-lalo na i-click ninyo ang bell button para updated kayo sa lahat ng mga ina-upload kong videos guys. And please, don't forget na mag-comment kayo na mag-comment para at least nare-recognize ko kayo sa mga comment ninyo and mga pangalan ninyo, mabanggit ko sa mga umaabot na live natin. And thank you guys. See you on the next vlog. I love you all. Bye-bye. Bye.